Hello, good afternoon guys. What's up? Andito po kami ngayon sa Laurel, Batangas. Pinuntahan namin yung tinatawag nila Simbahang Bato sa loob. Ito guys, sa may Batangas Laurel. Batangas Laurel daw to guys. Ito, pumunta kami pero napakalayo. Pero pinuntahan pa rin namin kung ano bang kaganda ito sa Simbahang Bato, yung tinatawag nila na Simbahang Bato dito sa Batangas, sa Laurel, Batangas. Tingnan natin sa loob guys. Tara. Ito yung sinasabi nila guys sa Batangas. Simbahang Bato. Yan o.
Yan! Ay, baka mo yung payo. Yan! Yan!
May nagmimisa dito tuwing alas 10 ng umaga saka alas 11. Ito yung tinatawag nila Simbahang Bato guys. Sa Batangas Laurel. Pumunta kami dito guys, mga oras namin biyahe kanina alas 8. Ngayon dumating kami mga 11:30 dito sa Batangas Laurel. Hindi na kami nakaabot sa mass guys. Tapos na daw yung mass. Napakaganda nga guys. Yung Simbahang Bato, tinatawag nila. Yun guys. Oh. Dito po to sa Laurel, Batangas. Hindi kami nakaabot sa mass, sa misa. Ewan ko lang kung meron pa ba. Tanong po ta guys kung meron pa bang misa ngayon. Ito guys, oh, tingnan mo yun. Yung tinatawag nila na Simbahang Bato dito sa Batangas, sa Laurel. Ako paps, mga paps.
Hello.
Ayun mga kasama ko guys. Ayun sila. Si Paps Danny, GM, at si Paps Carlos.
Simbahang Bato.
Dito po kami sa Batangas guys, sa may Simbahang Bato tinatawag na sa Laurel, Batangas. Maganda nga guys. Pero ewan ko lang kung may mass pa ba. Wala na.
Hindi na natin abot.
Hindi kami nakaabot sa mass guys.
Sayang, hindi nakapakasal.
<laughs>
Sayang, hindi nakapakasal.
Ano Paps Dan?
Sayang, hindi nakapakasal. Hindi naabutan yung pare.
<laughs> Hindi naabutan yung pare.
Kasalan sana.
Diretso daw sana kasalan dito guys. Kaso lang hindi nakaabot ng ano, pare. Umuwi na yung pare, hindi natuloy. I-schedule na lang daw ulit. Yan si Pap Danny. Yan.
Paano gaganda yung buhay natin?
Pipila na lang tayo dito guys. Pipila. Pakaganda guys. Parang sinadya eh, no? Pero talagang ano talaga siya. Thank you guys, thank you guys. Pila na lang kami doon sa ano, sa altar. Pila na lang kami guys. Kung gusto niyo pumunta dito guys, sa may Laurel, Batangas lang to. Yan tinatawag nila na Simbahang Bato. Thank you guys, maraming salamat. Thank you. Maraming salamat sa suporta niyo at saka sa panood sa video ko. Thank you guys, thank you, thank you. Maraming salamat. Pa-subscribe na lang guys. Papalo. Thank you, thank you guys. Maraming salamat. God bless sa inyo lahat.